Mga kasityo, panibagong vlog, panibagong episode. Ngayon po ay araw ng Miyerkules, June 26, ay August 26 mga kasityos. So dumating na po yung aking request na materyales para po sa aking outpost dahil ang kalahati pa lang po ay may bubong. So ngayon nandito na po, tinupad na po ng aming mahal na Kapitan Edwin Avilla at Council ang aming request sa bawat outpost na pinapaayos po ng aming kapitan. Kaya let's go. Maraming salamat kay Kap. Maraming salamat sa City Council, sa Barangay Council na na-aproban itong aming mga request mga kasityo. So, antabayan na lang po natin hanggang sa paggawa, hanggang sa matapos ang aking sitio outpost. Ang aking sitio outpost mga kasityo. Maraming salamat! Yung vlog ko eh, bata. Yan, binababa na nila kuya yung materyales, yung aking yero. Napakaraming yero, pero kulang pa ito dahil wala kaming buhangin. May simento, may grano, walang buhangin. Paano makakabit?
Yan mga kasityos, yun, natapos na. At ano lang ito mga kasityo, yung extension kasi namin, walang bubong. So, ano ito, diretso na siya. So, lapad, nadugtungan na lang siya mga kasityo para at least malaki-laki yung galawan. Kasi ako kasi mga kasityo, ayoko nung gipit. Gusto ko komportable ang galawan. May mga bisita, maraming tao. Ganun po yung pagiging isang leader. Kailangan ang isipin lagi yung kapakanan ng iyong nasasakupan. Kaya, ayan. Salamat kay Kap Edwin Avilla and Council dahil sa tinugon yung ating mga kahilingan. Ito yung legacy na gagawin natin sa kanila mga kasityo. Talaga na po mga kasityos. Ha? Parang, yan, ginagawa na po. <coughs> Nakakatakot, baka bumagsak. Matapos ng internet kong project, yung internet, okay na sa lugar ko. Ngayon, ito naman pong outpost mga kasityo. Yan. Si Kuya. Ang totoo nito mga kasityo, hindi outpost to, kulungan to. Kulungan to ng mga taong pasaway. Tingnan mo yung mga bintana, pansin nyo, kulungan yan eh. <laughs> Wala nang bukasan. <laughs> Pag nakatakas pa kayo, ewan ko lang. Ano kaya gawan ko ng kulungan dito? Pwede oh. No, kasi maluwag na eh. Maluwag na.
Tulog mo dyan.
Dapat pala kumuha ako ng ano, no? Kay Kagawad. Ng Alfonso. Ay, sa last day na lang pala. Nangutang ba? Yan mga kasityos, tapos na. Nabubungan na po nila. Kiring.
Yan mga kasityos! Ngayon po ay pangalawang, ilang araw na to? Pangilan na kayo? Pangatlong araw po mga kasityos. Ngayon makita nyo po, papakita ko po sa inyo kung paano pinturahan at pagandahin yung aming outpost. Ito, tingnan natin. Yan mga kasityos, sasabay-sabay sila. Nagpapang-abot yung palitada at saka batak ng ano. Basa pa, binabatakan na. Ganon kabilis. <laughs> Ganon sila kabilis mga kasityo. Basa pa yung ano. <coughs> Ganon sila kabilis magtrabaho mga kasityo kasi meron pa silang 100 sitios na pupuntahan. Naghahabol, ayan. Ito, Hindi.
Ano yan? Live ba yan?
Ano, ayoko ng live, wala naman nanonood. Yan, puro pintura na po yan mga kasityos. Okay ka, kuya.
Okay ka eh. Ayun o.
<laughs>
Kumakaway pa. Kumakaway pa. Artista ka na, brother. Artista ka na, brother.
Ganda na. Puwer na lang ang pumangit, wire. Kitang-kita na mga butiki kasi Chos, yan, naglalabasan. Mga butiki. Yan, mga kasityo, ganda na. Baby ko, magulo pa, magulo, medyo magulo pa kasi ano. Pang tatlong araw na po ito. Shout out ka.
Junior, shout out. Yumatot na ako eh. Shout out tayo parang Junior, oh. Sa likod. Saan lang?
Hindi, doon yan sa pinanggalingan niya. Pinanggalingan niya.
Yun mga kasityos, maraming maraming salamat po sa aming mahal na Kapitan, Kapitan Edwin AVILLA sa pagpapaayos ng aming mga outpost at multipurpose. Maraming maraming salamat po. Pinapangako po namin sa inyo, Kap, bilang pagtitiwala, bilang isang sitio chairman sa lugar namin, gagampanan po namin ang aming obligasyon dahil ang aming mga obligasyon sa aming mga sitio. At sana po, patuloy lang tayo sa pagserbisyo. Huwag po tayong manilip ng ibang kasamahan. Huwag po natin tingnan ang bantayan ng ating kasamahan. Ang gawin po natin mga kasityos, iangat po natin ang pangalan ng ating kapitan. Yan po mga kasityos, trabaho lang tayo, walang issue. Kung ano man yung ano, tayo-tayo po dapat ang magtulungan, tayo-tayo po dapat ang magsuportahan bilang magkakasama, hindi po magbagsakan. Iwasan po natin ang inggitan dahil tayo po ay hindi habang panahon, tayo po ay nasa posisyon. Ito ay hiram lamang. Maraming maraming salamat po mga kasityos, at kung bago ka lang sa channel ko, please hit notification bell, pindutin ang all para lagi po kayong updated sa aking mga bagong upload. At paki-like and share na rin ng aking mga video. Paki-comment na rin kung ano po yung mga comments sa ibaba, kung ano po yung mga suggestion, comments sa mga vlog kong ito. Yan po mga kasityos, maraming maraming salamat. God bless po sa atin lahat. Sa matagal na panahon, isang magandang legacy na naman ang nagawa natin sa ating nasasakupan. Ganito po sana tayo lahat bilang isang leader. Ang laging iniisip ay kapakanan ng ating mga pinamumunuan, hindi pansarili lamang. Malapit na naman ang eleksyon, sana maging matalino tayo sa pagpili bilang isang leader ng ating bansa.
Yo, what's up mga kasityos? May mga bago pa akong subscriber. Ang aking mga bagong kumare, si Ma'am Cherry, si Ma'am Maring Joy. Yan, shout out po. Ma'am, bati na po kayo. Sige, sigaw ma.
Hello po.
Sige, sa ano, sino babatiin nyo, ma'am?
Binabati ko po ang pamilya ko.
Ikaw, ma'am. March.
Shout out po sa mga member po ng ASHI sa Zone 7A.
Yun, ikaw, ma'am. Shout out.
Shout out sa pamilya ko. <laughs>
Yung mga kasityos, ang aking mga bagong subscriber. Yahoo! Yun. Kasityos, nandito po si Maring Cherry. Siya po nasa trabaho sa Microfinance.
NGO.
Microfinance NGO. Ma'am, ano po ang, pagbibigyan niyo po ko ng idea kung ano ang ginagawa ng Microfinance NGO?
Ano po yan, samahan po yun ng mga kababaihan na kung saan po nagbibigay kami ng,
Apo? Financial?
hindi po, nagbibigay po kami ng opportunity para po maging member si Ashi at sa ganun po, magkaroon po siya ng panimulang puhunan po sa pamamaraan po ng pagpapahiram.
Okay. So, magkano naman ang bawat puhunan na binibigay?
Bali po, hindi po kami pwede magsalita.
Ay, so hindi pwede. So, yun, okay lang yun. Ikaw, ma'am, ilang taon ka na sa microfinance? Ilang taon?
Bago pa lang po ako.
Ilang, kahapon lang?
<laughs> Training pa lang po siya.
Anong bago? Ah, training ka pa lang.
1 month pa lang po akong training.
Ah, matagal na.
Bago pa lang po. <laughs>
Ano po, ano sa experience mo, ma'am? Ano naging experience mo sa microfinance NGOs?
Dito po, ginagawa yung mag-field ka, pupunta ka sa mga kabahayan ng mga nanay, mag-i-interview ka ng mga nanay, mga ganun po.
Ah, paano po yun? Mag-a-apply? Paano makakahimok ng mga gustong magnegosyo? Ano po, paano po idea? Anong gagawin nila?
Unang-una po yung mga nanay na willing mag-undergo po ng orientation.
Saan po sila makakontakt, ma'am? Ano po to? Saan? May page ba kayo? May contact number ba kayo? Baka kung willing.
Meron po kami mga branches.
Apo, saan ang branch nyo?
Meron po dito sa Cogeo, sa Antipolo po, sa Marikina, buong Luzon po meron na.
Marikina. Ah, buong Luzon meron na.
Saka po Western Visayas.
Ah, okay. So, ano po may-ari nito? Pilipino rin o foreigner?
Wala pong may-ari kay Ashi.
Ah, walang may-ari?
Opo, wala po.
Paano kayo nasisweldohan? Wala palang may-ari.
May mga funders po sa amin.
Ah, ganun. Para mga nagdo-donate, gano'n.
Opo, mga funders po.
May mga boyfriend na kayo, te?
<laughs>
Hindi, sige lang. Okay lang. Wala pa?
Meron na po.
Ikaw meron na. Ilang taon na kayo ng boyfriend?
5 years na po.
Ang tagal nyo na. Ikaw, te. Ilang taon na?
2 years na po.
Ah, 2 years? Wala kayo nagiging problema?
Walang tampuhan.
Minsan po nag-aaway pero naayos naman.
Anong away? Nagsusuntukan ba kayo? Nagsasapakan?
Nagkakatampuhan lang.
Ah, tampo lang. Pero pag nag-okay na, nag-okay lang.
Opo.
Ikaw, te, anong problema niyo? Anong problema minsan sa boyfriend? Matigas ba ulo ng boyfriend mo?
Super.
Oh?
<laughs> Joke lang.
Ba't kayo nagtagal?
Joke lang. <laughs>
Pero feelings nyo, te, kayo na.
Planning for ano.
Running for marriage? Binigyan ka na niya ng singsing? Wala pa? Bakit?
Wala pa.
Ikaw, te, ikaw, anong plano mo? Siya na ba?
Wala pa po eh, baka mag-break pa kami.
Ano ba yan? Wala ka tiwala. <laughs> Nagdududa ka pa? Nagdududa ka pa? Ayan, sir. Shout out sa boyfriend ni ma'am. Ani Maring, ano, Maring Joy. Ayan, sure na yan. Ito si ma'am, sure na to. Yan po, mga kasityos. Yan po yung ating mga friends. Siningit ko lang para hindi masayang yung subscribe nila sa akin. Para makilala sila. Yan po yung trabaho nila. Microfinance NGOs. At good luck po, ma'am. Stay safe. At magandang hapon sa inyo lahat. Thank you. Bye-bye.